Guys, ayun guys, no? It's been a while. So, dito, i-show ko lang sa inyo, pakita ko sa inyo kung ano yung laman ng ating bag. Simula tayo dito sa maliit na ganda. So, itong bag na to, nabili ko siya matagal na. And maganda pa meron tayong bag na ganito. So, dito po ay nakalagay yung una, yung ating suppressor. Ayan, binago ko na po siya. Kasi last time, meron pa kaming nakita na sa object. Pero yung problema, tabingi pala sa loob, kaya hindi namin natatamaan. Kaya ito okay na to. Tapos kasama dito, syempre, yung ating kutsilyo. Ayan. So ito nabili ko lang po sa online. So marami na po nabibili at mura lang po ito. Ilagay natin ng mabuti. Tapos meron po dito pampunas. Ayan. Sa mga scope po na extra, pampunas. Sa scope, ganun. Sinalagay ko po dito para na safe yung ating scope. Ito din po yung mga pellets. Yung mga local pellets lang po. Tulad ng mga, hindi ko bubuksan, mahirap pag isang kamay lang. Ng mga Astro, ganun. Gawang Pilipinas. Ayan. Tapos, ito po, nilagay ko po sa aking shoulder, <laughs> sa liig ko. Dito nakalagay po yung mga pellets. Ayan, pellet holder. Ayan. Ano pa? Ayan, meron po tayo ditong extra na bala, Astro. Para po na pag target shooting. Meron po tayo ditong ballpen. Para po pag may mga notes tayo na gusto ilagay, pwede. And, okay. Papel. Yan, para sa notes po natin. Ito po yung nakalagay dito sa dito na part. Ayun, dito naman po tayo sa medyo malaki. Dito naman po nakalagay yung aking rangefinder. Yung rangefinder ko po ay sa online ko lang siya nabili. Mura lang po siya. Syempre mahal na po yun, eh, no? Pero pag sinabi natin po compare sa iba, mas mura po siya. Ayan, so ito po yung rangefinder. Tapos mahaba yung ano niya kasi nalagay ko po sa liig ko. Meron po tayong speaker na bili natin sa online. Alam na po natin kung saan ginagamit to. So magaan lang po siya at matagal din po malobat. Meron tayo ditong suit, ghillie suit. Ayan. Pangtaas to. Ayan. Tapos another na pangpunas. And ito po yung, ayan, yung para sa init ng araw. Ayan, meron tayong gloves. Saan yung isang gloves? Ayan na. Hanapin natin dito.
Meron tayo sa ulo din, nilalagay. Ayan. So, sinusuksok to sa head. Ayan, headdress. Ayan. Hindi ko na makita yun. Ayan, ito siya. Partner. Pero pag ito yung susuotin natin, sometimes nakakaano sa field. Yung parang hindi tayo komportable. Siguro paano na lang, no? Pa saho. <laughs> Ayan, saho. Sanayan. Meron din akong paper target dito. Ito yung laman dito banda. Ayan. Para ito na yung mga accessories na ginagamit. Ayan. Dito po banda ay yung ating unit na. Yung tagal ko na rin din nabubuksan to at nagagamit. Ayan. So, buksan natin. Kung meron pa bang hangin. Ayan. Yung hangin niya po ay meron pa. Nasa 10 MPa. Ayan o. Hindi ko po alam if ilan yan sa PSI. Pero ito po yung ating unit. Ayan. So, simple lang po yung ating unit. <laughs> Naka-simple, no? Naka-CF tank. Ayan, na 0.45. Ayan, naka-Yuma. Cricket na regulator na original. Meron po siyang hawakan dito. Plastic po. Plastic grip. Nylon grip. Ayan. Magpul, yun. Ito, adjustable din to. So ito, Phoenix, gawa ni Bro Elmer. Yan. So merong serial number, ready na po for registration. Naka carbon fiber po na ganito. Ito po yung sinasabi ko kanina sa paglagay ng ano suppressor. Ayun. So mas maganda pala yung ano, disuksok na lang, may thread yung panumpit natin kaysa ito. Kasi pag ito malaki, di ba? So pero okay lang. Kasi masikip naman pag ilalagay ko. Ibig sabihin hindi kasya sa bag. Yung ating ano, it's Discovery. Ayan, always. And ED LHT 315 by 50 first focal plane. Napakaganda po nito. Meron na po siyang indicator. 10 yards, ayan. Tapos ito sa kabila is 20. Wala pa po tayong 30, 40, 50 hanggang 100. Wala pa. So, yun pa yung goal natin. Maganda na po yung turret niya. So, ito po yung mayroon siyang indication dyan. Ayan. So, hindi naman po tayo mawawala. So, dito, ayan. So, maganda. Tapos, naka-low mount po siya. Ayan. So, yun po yung ating update sa ating mga unit, sa ating unit. Kasi yung unit ko po ngayon, dalawa lang siya. Ito, and yung isang maiksi. Okay na po ako doon. Mahirap pong gumastos kaya enjoy na muna. Yun po mga bro. And sa mga laba po mga airgun, pangarap lang po. So, keep on grinding ika nga para someday magkakaroon din po. Ang iba po, na, mahal na, naka multi-shots na, upgraded na. So, ito lang po tayo. Okay na po ako dito. Yan po. So, maraming salamat sa pagsama. Ito po si Dave Lopez ng Air Rifle Hobbies Philippines and thank you so much. Magandang hapon po sa ating lahat.